Hi mga kaibigan, for today's video tutorial, isi-share ko po sa inyo paano mag-fill up ng tamang tax information. So, isa po ito sa dahilan kung bakit meron pa tayong makikita nga ganitong add tax info sa ating payouts. So, ang dahilan ay yung meron po tayong mali nga na-fill up sa ating tax info. So ngayon, ituturo ko po sa inyo kung paano mag-fill up ng tamang tax information. At para po ito sa mga baguhan nga content creator at sa nag-message po sa akin. So dalawa po silang nag-message sa akin nga ganito po ang kanilang problema. At ang sabi po nila ay meron naman silang TIN ID. Pero bakit meron pang nakalagay sa ilang dashboard sa payout nga add tax info? At dito po kasi mahirap po kapag meron po tayong mali nga na-fill up sa tax info ay hindi po talaga ma-accept. So sundan nyo na lang ako at ipapakita ko po sa inyo kung paano mag-fill up ng tamang tax info. Panoorin hanggang dulo. Isang beses lang po tayo mag-fill up ng tax info kapag monetize po tayo sa Tala. So kapag mag-fill up po tayo ng Tala ay meron na po akong tutorial kung paano mag-set up ng Tala. So kapag nag-set up po tayo ng Tala ay ito po ang susunod sa pag-fill up, yung ating tax info. Search nyo lang po kung paano mag-set up ng Tala kasi meron na po akong tutorial tungkol po dyan. Mag-fill up na po tayo ng tamang tax information. So una po, so meron po tayong sasagutan. So unang tanong, what is your tax classification? So, ang sagot po dyan ay individual. So, pindutin nyo po yung individual. Pangalawang tanong, are you a US citizen? So, ang sagot po ay no. So, pindutin nyo po ang no. Then, sa baba, merong next. Pindutin nyo na lang po yung next. Then, enter your name and taxpayer identification number. Full name. Pangalan po ninyo, kailangan kompleto. Then, country is Philippines. Then, i-check nyo po yung maliit nga box. I have a non-US TIN. So, i-check nyo po yung box na maliit dyan. At dito sa baba, pindutin ang next. Then, enter your address. Fill upan nyo po yan. Then, pindutin ang next sa baba. Add your mailing address. At i-check po ninyo yung maliit na box. Same as permanent address. Yan po, i-check nyo po yan. Merong box dyan na maliit. Then, pindutin po itong 0% Of service, yung pinakauna. Then next po natin sa baba. Then pindutin itong box na maliit. Check po natin. Then yung signature, full name. Type your full name, pangalan, kumpleto. Then ilagay nyo yung petsa date, kung anong petsa kayo nag-fill up ng tax information. Then pindutin ang next sa baba. So ito po ang makikita ninyo, review and submit. Ito po yung form nga W-8 BEN. So makikita po dito ang inyong tax profile. Your tax information is complete. Yung legal name, address, makikita po dyan. At dito sa baba, mayroong maliit nga box. I-check po ninyo yan. Ang I want paperless delivery. Then pindutin ang submit sa baba. So yan po ang tamang pag-fill up ng tax information. Kapag mayroon po kayong ganito sa inyong payout, add tax info, ay pindutin nyo po yan at mag-fill up ng tamang tax information. So yan lang po ang share ko po sa inyo, mga kaibigan. Thank you for watching. Bye-bye.